Good morning, everybody! Kumusta kayo dyan? Una sa lahat, Happy New Year! <laughs> Happy New Year kasi January to ngayon dito at kauuwi ko lang galing trabaho. Ngayon dumalaw ako dito sa bahay pero meron akong gagawin at pupuntahan ngayong umaga bago ako matulog.
Sunshine, blue skies. I gotta cry. Man ain't supposed to cry. Crying. Is the pain, oh yeah. Listen, I know to you might sound strange.
Pupunta ako ngayon sa registry dito sa Southland Registries malapit sa bahay. Kasi ako ay magre-renew ng aking driver's license. So, malapit na ang aking kaarawan. At ibig sabihin nun, mapapaso na yung aking driver's license. Kaya naisip ko na ngayon, i-renew ko na bago pa man dumating yung birthday natin, no? So, ayan. Samahan nyo ako. Tingnan natin ano ba yung hihingi nilang requirements, magkano ba yung babayaran, at saka gaano katagal aabutin ng pagre-renew ng lisensya dito sa Calgary, sa registry, ano? So, tara. Tara ako kasi dumating ako ng bahay 7:30, ngayon alas 8 na. So, open na yung registry. Kasi nakita ko sa website nila, 8 a.m. sila nagbubukas. Okay, let's go! -5 kanina nung lumabas ako ng trabaho eh. So, ingat-ingat tayo sa paglalakad guys kasi especially sa mga nandito sa Calgary kasi yung, ayun, oh, nakikita nyo yung dun, ayun. So yung mga medyo basa na lugar dun sa mga nilalakaran natin, eh, naging icy. <clears throat> Kaya ingat-ingat tayo sa paglalakad kasi napaka-prone tayo na madulas. Nilagyan ko na yan ng asin, so mamaya titipakin ko na lang yan para hindi madulas yung mga dumadaan, ano. Kita ko guys sa inyo ano, kung gaano kadulas. So, ayan, no. Nakita nyo, nagka-crack pa yung ice. Ayan, no. So ito, malambot na siya kasi nilagyan ko na ng asin. Pero kanina, sobrang dulas niyan. So ngayon, madali na siyang anuhin. Madali na yan tanggalin yan, no. Humihiwalay na sa semento. Yung kagandahan kapag nilalagyan ng asin.
Gaya nito. Ito delikado kasi nasa lakaran ng mga tao to eh. Ayan oh, ang dulas niya no. Pero ayan, since nalagyan ko na yan ng asin, madali na yan kayudin mamaya. 2 minutes lang ang inabot, nandito na tayo <laughs> sa registry. Pag-alis natin sa bahay, ano? Ganun lang kalapit, no? Ganun lang ka-convenient yung magpunta sa registry. Usually, laging merong registry na malapit sa bahay natin dito sa Calgary. Madami yan eh. So, ito ang pinakamalapit sa amin, Southland. Dito lang, malapit sa Southland Station sa Southwest Calgary. So, ayan. Ang aga natin nakapunta. So, titingnan ko kung makakapag-record ako para marinig natin yung sasabihin sa atin mamaya. Doon sa loob, sa pagre-renew ng driver's license.
Please wait inside.
Number 23.
Hi, good morning.
Good morning.
I'm here to renew my driver's license.
Address remains the same.
Yes, the address is the same.
Phone number, any, or you want a work permit?
Can I check my phone number in the system?
For sure. Do you have a PR card now?
Sorry?
Do you have a PR card?
No, I'm a temporary resident.
Do you have the new work permit?
Oh, I didn't bring my work permit though.
Oh, we need to see that one.
The work permit? Okay. No worries. Ulit tayo guys, ulit. Replay, replay. Nangyari tuloy, 8:34 na. Bumalik ako sa bahay. 5 tao pa naman yung nauna sa akin sa pila kaninang umaga, kaninang alas 8. Tapos pagdating nung ako na, eh hindi ko alam kung required talaga ang work permit ko since temporary resident or dahil doon sa pag-update ko ng i-update ko kasi yung number kasi ang number ko sa system ay lumang number. Nung pinag-usapan na namin yung tungkol sa pag-update ng address tsaka ng phone number. So sabi ko yung address is the same but yung phone number kako I think kailangan kong baguhin. Tapos nung sabi ko, may I have the phone number on your file? Tapos yun, sabi niya PR, hiningi niya yung PR card. So sabi ko, I'm a temporary resident. Ayun, doon ako hininga ng work permit. Eh, unfortunately, hindi ko dala. So umuwi na lang ako sa bahay para kunin ko na lang at i-present ko mamaya. Balik na lang ulit ako para sigurado. So yun, para sigurado, suggestion ko sa inyo, dali nyo na lang yung work permit nyo. Yun ay kung kayo ay temporary resident, ano? Ngayon, kung kayo naman ay permanent resident, Edi PR card nyo lang ang kailangan na i-present. Mag-update kasi ako ng number kasi yung phone number ko sa file ay old number ko. Eh, nag-change na kami. Nako, malamang pagbalik ko doon is mas mahaba na yung pila. Guys, ulit. Oh, in 2 minutes, nandito na talaga. <laughs> Nandito na ulit ako. Yan, Southland Registries. Okay, paparking lang ako at makabalik na doon.
32.
Hi, good morning.
Hey, good morning.
Oh.
Just over here, man. Can I for you?
Could you renew my driver's license?
Yeah, for sure. Just need that and this, man.
Oh, yeah. And my work permit.
And then, have you updated your Alberta healthcare as well?
Yeah.
You've done that? Yeah. No changes to any information, address, everything's the same.
I wanted to check what's my phone number in the system.
Yeah, we can.
I think I need to update it.
Good to go. Anything longer than 3 weeks in the mail on that new card, pop back in.
All right, thank you.
Thank you.
What's the current phone number?
It's 403-483-6643. So is the work permit always required if I'm a temporary resident renewing license?
Yeah, because basically it'll let me go to the birthday after this one expires. So it's assumed when you come in next time, you just have a updated doc.
But my previous work permit expired last November though, and I was about to renew it in January.
Oh, really? Eh?
<laughs>
<clears throat> I think if they give you a letter basically stating it's been approved, they can accept that for a 1 year extension, and then you just come back at a later date.
Yeah, it's fine.
That back for you.
<laughs> Thanks. Yeah, you too.
You can also keep the old one until the new card arrives. Just make sure you destroy that one when you get the new one.
Okay.
3 days, but card should be in the mail within 2 weeks. If it's not there by the third week, give the number on the back a quick call and head to see us. We'll get you a new one for free.
Okay.
And it's going to be $60 for that. And then we can get a new photo or you can use your old photo.
I'll use the old photo.
Sounds good, man. Is it just on debit, credit?
I'll use my debit card.
And then just over to your right, we'll grab a signature and you're all good to go. Awesome. 2 weeks card should be in the mail for you.
Okay. Thank you.
Good to go. No worries. Take care.
Yeah, have a good day. So yun, naka-temporary tayo for 2 weeks and I should be able to receive the driver's license card in 2 weeks, sabi niya.
Alright. So, ganun pala. Kailangan lang talaga ng work permit. Kasi para ma-check nila kung hanggang kailan ang ibibigay nilang validity. So, yun. Binigyan nila ako ng 3 years kasi nga valid pa yung work permit. Ilang minuto lang ako dun. Napakabilis lang, napakadali lang. Nung bumalik ako is mas kukonti na yung tao kesa nung unang punta ko nung 8. Lima or anim yung nasa unahan ng pila na nauna sa akin. Ngayon, isa lang yung nauna and then natawag na kagad yung number ko. So yun, ang lesson doon, temporary resident or kahit PR siguro, make sure na lagi nyong dala yung PR card or yung work permit ninyo. Kasi vine-verify nila doon para, kumbaga para malaman nila kung gaano kahabang validity yung ibibigay nila para sa driver's license. Depende sa validity ng inyong work permit. Yun. Sinilip lang naman nila, tiningnan yung date, and then binalik na rin sa akin. Bilis lang dito ng proseso. Nga pala, yan. Meron din tayong video dyan. Kung gusto niyo i-check paano ako nag-renew ng rehistro ng sasakyan. Yun, kung ano yung mga requirements at magkano binayaran. Check nyo lang dito, i-insert ko dito yung link sa description. Ilalagay ko yung link sa description para meron kayong idea pag nagpa-renew kayo ng rehistro ng sasakyan.
At yun lang naman ang ating video for today. Sana nagustuhan nyo. Sana kahit paano meron kayong napulot ulit or nakuha na information. And again, thank you so much for always watching and see you on the next vlog. Bye!